Pabayaan mo lang, pabayaan mo lang.
Yung
Huwag mong ano-ano.
hindi siya mainit. Tapos pagkasama mo yung family mo,
Bayaan mo nga lang. Huwag mong pansinin.
Tingnan mo yung mukha ko parang
Huwag mong pansinin.
hindi ako makapagsalita.
Ay, ang kulit, sinabi mong
Kaya
Ay, tingnan mo,
pabayaan mo lang.
tapos yung mga anak ko, hindi sila mahirap
tumutulo na.
Huwag nang pansinin.
paluin, hindi sila mahirap alagaan kasi mababait silang bata. Maski na mga baby sila, both si Jennica at si Kotaro, hindi sila. Tapos nung nagkakaisip na sila, madali silang kausapin, madali silang pakiusapan. Tapos naiintindihan nila na I'm a working mother, na ang mommy nila hindi palaging 24 hours nandyan. Kasi nga nagtatrabaho ako. So iniintindi nila yun.
They're very understanding.
They are very understanding.
Parang ano, hindi pa nakakakain ng dalag eh.
So ako, thank you sa blessing ng Panginoon.
Pag nakita ito ni Batit matutuwa.
Binigay niya sa akin ng dalawang bata na mga anak ko, na napakabuting mga anak, napakaswerte ko dyan, at napaka-thankful ko sa Panginoon talaga.
What advice do you give Jennica now that she's also an adult and in the same industry as you?
Sa mga nangyari sa amin, sa akin, palagi ko lang sinasabi sa anak ko na libre maging isang mabuting tao at libreng gumawa ng mabuti sa kapwa. Kaya sabi ko sa kanila na lagi sila palagi every day, nagtatrabaho ka, wala pa ang papa mo, maging mabuti kang tao. Kasi I believe in that eh, good things happen to good people, di ba?
Pabayaan mo lang.
Kaya libre maging mabuting tao, hindi po ba? So alam kong minsan mahirap, minsan umiinit ang ulo natin, pero alam mo, pag-iisipin mo palagi na kumbaga itong buhay natin ngayon, hirap lang yan eh, di ba? So sinabi naman niya na gumawa tayo ng mabuti. So as much as tao lang tayo, makakagawa tayo ng mali. Pero as much as kaya nating tumulong at gumawa ng mabuti sa isang tao, gawin natin yon kasi ang balik nun,
Pabayaan mo, pabayaan mo lang.
Naglalat na.
marami magmamahal sa'yo kaibigan, mamahalin ka ng pamilya mo, mamahalin ka ng mga kapwa katrabaho.
And you're officially a survivor. Sa lahat ng pinagdaanan mo, nagulat ako dun sa mga narinig ko dun sa video ng Ondoy, and then yung sunog.
Ano? <laughs>
So, you are a survivor, Miss G. Pero sinabi mo kanina na yung mama person at ang hiling niya is a part.
Sige, papawisan ka sa lipat mo yun.
What can you say about that?
Nako, hiling ko rin yan.
Pabayaan mo nga.
<laughs> Hindi lang naman nanay ko humihiling yan, hiling ko rin yan, wish ko rin yan. And actually, lahat naman siguro tayo, hindi ba? Gusto natin na magkaroon ng partner in life, di ba? Na makakasama mo hanggang pagtanda mo, na kayong dalawa, di ba?
Ah, dikit mo na yung mukha mo. Dali na. Dali na, didikit mo na yung mukha mo.
Forever.
Hindi.
Ng Panginoon, malamang pangasawa.
Tabihan mo na at koko ipapataanin ko na isa.
Okay, gusto ko yan. Pinagdadasal ko pa rin yan.
Tabihan mo na nga mukha mo eh.
Pero, bigay ni Lord sa akin yun.
Tabihan mo na. Tabi na.
Darating.
Ah.